Ilang buwan ka na nag-i-stay dito?
Isang buwan na po.
Isa, ganun pangalan mo?
Junior po.
Ha?
Junior.
Junior. Junior ano?
Tajusa.
Naiwan siya ng jeep na mayroong galing ng anong lugar yon?
Karga na isda. Aurora po.
Di ba nakwento mo sa akin na kinuha ka ba ng D S W D?
Oo.
Hinuli kayo doon sa may S M? Hinuli kayo?
Galit po sa yan sila.
Ha?
Galit.
Ano pangalan ng nanay mo? Baka hinahanap ka na talaga.
Sara Tajusa.
Dito ka tumingin, ano?
Sara.
Sara Tadyosa. Nandoon siya sa Aurora.
Aurora.
Yung tatay mo.
Nasa Bicol.
Anong pangalan ng tatay mo?
Ano? Dante.
Dante. Tad
Alan. Dante Alan po.
Dante Alan Tadyosa. Ilang taon ka na nga?
Twelve po.
twelve years old. Guys, si Junior, oh, twelve years old. Palaboy na lang siya dito sa S M dahil uh, iniwan, naiwan daw siya ng jeep na galing Aurora. Tapos para mabuhay ka, humihingi-hingi ka na lang ng mga pagkain dito sa... Dito? Dito? Gabi-gabi yon? Paano sa umaga? Nakakahingi ka ba?
Sa palengke.
Papa, ha?
Palengke po.
Hindi ka ba natatakot na mag-isa ka lang dito, nakikipagsapalaran?
Takot din ako.
Hawakan kayo ng sindikato diyan kung saan kayo dalhin.
Hindi ako nasama sa ganun. Oh.
Mismo na ang nanay mo? Ilan kayo magkakapatid?
Apat po.
Kilala mo pa yung mga kapatid mo?
Oh.
Ano mga pangalan?
Ano, John Dave, Diyos, John Dave po. Saira, tapos Angel, Tajosa.
Okay.
Sara Tajosa po.
Sara Tadyosa, ano sasabihin mo sa nanay mo?
Ito ko na makauwi.
Baka kasi ano, baka kasi tumakas ka naman doon, hindi ka naman talaga naiwan.
Hindi po, naiwan talaga po ako.
Hindi ka malang hinanap. Sino ba yung driver ng jeep?
Si ano po, si
Kilala mo?
ano, Jerome po.
Jerome. Jerome ano? Anong apelyido?
Oh, hindi ko pa alam apelyido nun. Kilala ko lang po.
Pero nagde-deliver ng isda. Ilan kayo magkakasama nun?
Ano po, dalawa. Driver lang po yun.
Yung driver at saka kayong dalawa lang.
Ako.
Iniwan ka ng driver? Sinadya.
Sinadya daw po.
Bakit sinadya kang iwan ni Jerome?
Ano ko lang po.
O kung saan saan ka pumupunta?
Sa S M lang naman po ako napunta.
Sa S M, lagi kang nandun sa S M.
S M lang po ako sa seven eleven.
Doon ka lang nila susunduin ha, doon ka hahanapin nila. Huwag kang...
Hindi man po ako naalis doon. Doon lang po ako, doon lang po ako naalam.
Nanay, kung napanood mo to, yung anak mo, oh, gusto niya na rin daw makauwi. Limang oras pala ang biyahe. Galing dito papuntang Aurora. Ingat ka, Junior, ha? Kumain ka na. Dali. Oh, may pera ako dito. Pagdamutan mo to.
Huwag na po.
Sige na. Sabi mo nag-iipon kang ano. Kung pagkain mo bukas. Ha?
Salamat po.
Ano, hanapin ko yung nanay mo. Ha? Alam mo yung Facebook ng nanay mo? Sige, sige.
Ha?
Ilang buwan ka na nag-i-stay dito?
Isang buwan na po.
Isang buwan na.
Guys, naawa naman ako dito sa isang teenager, twelve years old. Anong pangalan mo?
Junior po.
Ha?
Junior.
Junior. Junior ano?
Tadyosa. Tadyosa. Tadyosa.
Tadyosa. Eh guys, kumakain ako, humingi siya ng pagkain, kaya binigyan ko naman, paubos na pati ako. Tapos siyempre, tinanong ko siya kung bakit siya nandito, nag-iipon daw siya ng pamasahe kasi naiwan siya ng jeep na mayroong
Jeep po. Karga na isda.
nagdi-deliver ng isda. Tapos, nakatulog ka, bumaba ka sa jeep, galing ng anong lugar yon?
Aurora po.
Aurora, Quezon. Tumatawid siya ng, tumatawid siya ng, ng dagat.
Hindi ba na ano po, di, pag dito daw pumasok sa ano, bayan, ay sa Dalahican, tawidan ng dagat.
Mm. Mm. Tatawid ng dagat. Pero meron ng papuntang Aurora na hindi natatawid ng dagat. Okay.
Sa Grand daw po.
Sa Grand Terminal. So, isang buwan ka na dito. Hindi ka ba natatakot na o nag-aalala na hinahanap ka na ng mga magulang mo?
Nahanap na nga po ako. Ang kulit.
O bakit, bakit ayaw mong umuwi?
Gaypan nga po pumasay.
Walang pamasahe. Di ba nakwento mo sa akin na kinuha ka ba ng D S W D?
Oo.
Hinuli kayo doon sa may S M? Hinuli kayo? Tapos,
Umalis na po ako.
hindi ka tinulungan na makabalik sa inyo? In-interview ka ba nila?
Oh, galit po sa akin sila.
Ha?
Galit.
Galit sino?
Ano daw po, ang kulit ko daw po dun.
Makulit ka?
Sa S W D.
So, lumayas ka na lang doon. Pero gustong-gusto mo nang bumalik sa inyo. Ano pangalan ng nanay mo? Baka hinahanap ka na talaga.
Sara Tadyosa.
Dito ka tumingin, ano?
Sara.
Sara Tadyosa. Nandoon siya sa Aurora.
Aurora.
Yung tatay mo,
Nasa Bicol.
nasa Bicol. Saan sa Bicol?
Hindi ko na nga po alam. Hindi na, matagal na ako hindi nakapunta dun.
An anong pangalan ng tatay mo?
Ano? Dante.
Dante. Tad
Alan. Dante Alan po.
Dante Alan Tadyosa. Saan sa Bicol?
Tagal na kasi po ako hindi nakapunta dun.
Pero doon ka ipinanganak. Hindi mo na rin alam kung anong lugar sa Bicol. Bakit ang tatay mo nasa Bicol at ang nanay mo nasa Aurora? Hiwalay ba sila?
Opo.
Ha? Magkahiwalay na silang dalawa?
Ka- magkalayo lang po.
Ah, magkalayo pero hindi naman sila magkahiwalay. So, talagang siguradong hinahanap ka na nila. Hindi ka ba nag-aaral?
Hindi po.
Dahil, hanggang anong grade lang naabot mo?
Grade one mo.
Ha?
Grade one.
Grade one? Ilang taon ka na nga?
twelve po.
twelve years old. Ano nga yung pangalan mo? Sorry.
Junior po.
Guys, si Junior, oh, twelve years old. Palaboy na lang siya dito sa S M dahil uh, iniwan, naiwan daw siya ng jeep na galing Aurora. Tapos, uh, nagdi-deliver kasi yun ng jeep ng isda. Tama ba? Tapos nakatulog ka, bumaba ka sa jeep, nakatulog ka, iniwan ka ng jeep. So mag-iisang buwan ka na dito, napalaboy, natutulog ka sa S M.
Opo.
Tapos para mabuhay ka, humihingi-hingi ka na lang ng mga pagkain dito sa, dito, dito, gabi-gabi yon. Paano sa umaga, nakakahingi ka ba?
Sa pa- palengke.
Papa, ha?
Palengke po.
Paano yung pananamit mo?
Nahingi ako sa ano.
Paano ka naliligo?
Naliligo po kami sa ano, ilog.
Sa ilog. So marami ka na rin naging kaibigan dito ng mga bata.
Opo, dun sa ano, sa S M.
Sa may S M. Nakakatakot. Hindi ka ba na ano, hindi ka ba natatakot na mag-isa ka lang dito, nakikipagsapalaran?
Takot din ako.
Di ba? Eh baka hawakan kayo ng sindikato diyan kung saan kayo dalhin.
Hindi ako nasama sa ganun.
Dapat ah. So, willing ka na talaga makabalik sa inyo sa Aurora? Mismo na ang nanay mo?
Oh.
Ilan kayo magkakapatid?
Apat po.
Apat. Pang ilang ka?
Ano po, pangatlo.
Dito ka tumingin. Pangatlo. Kilala mo pa yung mga kapatid mo?
Oh.
Ano mga pangalan?
Ano, John Dave, Diyos, John Dave, Saira, tapos Angel,
Anghel. So, okay.
Tadyosa.
So guys, may mga cellphone yung mga kapatid mong yon? Doon? O yung mga kapatid na binanggit niya, baka narinig nito.
Alam ko naman po yung Facebook ng magulang ko.
Alam mo ang Facebook? O di, eh, kontakin natin. Anong pangalan ng ano, Facebook niya?
Sara Tadyosa po.
Sara Tadyosa. Sige, i, i ano ko ha. Ipapakita ko sa'yo kung alin yung ano para makontak ko, ipadala ko tong video. Sige, manawagan ka sa kanya kung, na, kung makin, nakikinig ang nanay mo.
Ha?
Pasundo ka na. Tingin ka dito. Sabi, ano sasabihin mo sa nanay mo?
Ito ko na makauwi.
Gusto mo na makauwi. Mura lang naman ata ang pamasahe. Ang lapit lang naman ata yun eh.
Ha?
Mura lang naman siguro pamasahe. Pag makasakay ka ba ng jeep, alam mo na kung saan ka pupunta.
Mura lang. Wala man, wala man naman jeep man nasa kaya doon, van lang po.
Ha?
Van.
Van. Oh. Kahit pasakayin kita sa van kung gusto mo.
Ha?
Papamasayan kita, alam mo na papunta doon. Alam mo na, sigurado. Saan ka bababa?
Sa Grand din po.
Ha?
Sa Grand po namin.
Sa Grand Terminal yun din. Sa Aurora. Ilang, uh, ilang oras ba ang biyahe nun?
Malapit.
Ilang oras?
Mga ano, Yung mga lima po.
Limang oras? Ay, malayo. Sige.
Hapon na kami narating.
Ha?
Hapon na.
Hapon na. Ay, malayo. Baka kasi ano, baka kasi tumakas ka naman doon, hindi ka naman talaga naiwan.
Hindi po. Naiwan talaga po ako.
Hindi ka man lang hinanap. Sino ba yung driver ng jeep?
Si ano po. Si
Kilala mo?
ano, Jerome po.
Jerome. Jerome ano? Anong apelyido?
Oh, hindi ko pa alam ang apelyido nun. Kilala ko lang po.
Pero nagde-deliver ng isda. Ilan kayo magkakasama nun?
Ano po? Dalawa. Driver lang po yun.
Yung driver at saka kayong dalawa lang.
Ako.
Iniwan ka ng driver? Sinadya.
Sinadya daw po.
Bakit sinadya kang iwan ni Jerome?
Ano ko lang po.
Sige, ah, papadala ko to sa nanay mo ha. Para masundo ka dito. Okay? O sa paalimbawa, masundo ka dito, saan ka naman nila hagilapin? Wala ka naman cellphone.
Hindi po, alam naman po nila. Mala malapit na po yung bahay namin sa Grand.
No, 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 dito sa dito, dito sa Lucena, saan ka nila matatagpuan?
Ewan ko lang po.
O, kung halimbawa, paikot-ikot ka o kung saan saan ka pumupunta.
Sa S M lang naman po ako napunta.
Sa S M, lagi kang nandun sa S M.
S M lang po ako sa seven eleven.
S M sa may sa S M sa may seven eleven.
Yung, yung sa may burgeran po.
Sa harapan ng S M, yung seven eleven doon.
Opo.
Yung may yung may paliko na gano'n.
Sa may bur... Sa may... Sa may burgeran po.
Sa may burgera ng seven eleven.
Di ba po, dalawang seven eleven po doon?
Oh.
Doon po sa may... Pag, sa, na, di po, nandito po yung S M, nandito po.
Sa harapan. Na may doon ka madalas tumambay.
Opo.
O doon ka lang nila susunduin ha, doon ka hahanapin nila, wag kang
Hindi man po ako naalis doon. Doon lang po ako, doon lang po ako naalam.
Okay. Sige, kasi wala ka namang contact number, saan ka naman nagilapin? Doon lang sa may S M ha.
Opo.
Baka kung saan saan ka pa dyan, baka na, sabi mo nga, naliligo ka sa ilog.
Nga po.
Mga anong oras ka nandun? Sa gabi doon ka rin natutulog, sa may burgera na yon ng S M. Ano nga yung pangalan mo? Jun- Junior? Junior ka pa naman. So Dante ang pangalan mo rin. Dante. Tama? Yung pangalan ng tatay mo?
Opo.
Tadyosa. Diba? O guys, tulungan nyo na lang to. Nanay, kung napanood mo to, yung anak mo, oh, gusto niya na rin daw makauwi. Limang oras pala ang biyahe. Galing dito papuntang Aurora. O, ingat ka, Junior, ha? Kumain ka na. Dali. O, may pera ako dito. Pagdamutan mo to.
Wag na po.
Sige na. Sabi mo, nag-iipon kang ano. O, pagkain mo bukas. Ha?
Salamat po.
Ano, hanapin ko yung nanay mo. Ha? Alam mo yung Facebook ng nanay mo? Sige, sige. O guys, ha, tulungan natin to.